Welcome back again. Dito na naman ang mukha ko, guys. Pasensya na kayo. Nandito na naman tayo. Nagumala na naman ang lola ninyo. Ng weather, oh. Ayan. Ayan, oh. Super ganda ang weather today. Malapit na mag-snowing ngayon. Taon. Mag-ano na naman tayo. Mag-explore na naman tayo dito, guys. Samahan niyo ako hanggang sa dulo. Pupunta tayo diyan sa loob, oh. May mga ano diyan, bago na namang decoration na pang ano, pang November, Halloween. Kaya samahan niyo ako, guys. Ang daming tao dito.
Doon tayo sa loob dumaan. Kasi may mga restaurant doon. Sa loob tayo.
Pasok kami dyan, oh. Ang ganda ng ano, bonsai, oh. Mga bonsai na mga, tingnan, oh. Ang laki ng punuan pero ang ano niya, maliit lang. Tingnan nyo, guys, ang mga tao dito pag ano, suportado talaga sila. Daming tao. Ayan na, Halloween na, kalabasa, pumpkin. Ayan na, guys, ang daming mga kalabasa, real, <laughs> real pumpkin, kalabasa. Ayan na mga kasama ko, nag-picture taking na sa kalabasa. Oh, di ba? Mag-ano tayo dito, mag-explore. Ayan, meron pang kalabasa doon. Para to sa Halloween, guys. Ayan, oh, mga decoration nila. Oh. Doon, ang grabe nga kalabasa, ang sobrang ginawa ng ano, photoshoot ang kalabasa.
Wala, binasa. Pero parang
Pusing, pusing, pusing daw siya, oh, pusing daw siya. Di ba?
Tama na.
One, two. One, two. Okay. Na. May tao.
Okay, ana ra man.
Nyo, guys, nakagulo ang mga tao nagpicture dito sa kalabasa. Sa atin, binibenta yung kalabasa dito, ginawang ano, photoshoot. Tapos ang lalaki pa ng kalabasa. Laki pa ng kalabasa. Kita nyo naman, oh. Di ba? Di ba? Iba-ibang size ng mga kalabasa. Oh. Ginagawang ano, ginagawang photoshoot dito ang ano, kalabasa. Sa atin naman, pinagkapirahan, binibenta. Yan sa atin, oh, ang mahal niya, no? Ang ganda ng kulay, di ba? <laughs> Din ang ano niya, oh, posing niya, oh. <laughs> Ay, nako, gagaya na. Sobrang dami ng tao, parang mga ano, hulmigas. Kita niyo, guys, ang daming tao. Ayan yung ano, Red Square. Ang famous spot dito sa Moscow. Nandito lang yan. Oh, tapos dito may nagphotoshoot.
Вон, смотри, сколько.
Ganyan kabisi ang mga tao dito. Busy sa picture taking. Tingnan nyo. Oh. Ayan. May mga ano pa. <laughs> Para sa mga palay ito eh. O, di ba?
Дорогие друзья, это была техническая минута. Ровно в 18:00 мы вернемся и
Diba?
Bahala padag-anay na lang
Padaganay sa naong, guys daw.
Padag-anay na lang.
Diba? Ang ganda oh. Kaya see you. See you to my next vlog. Bye!
Bye!
Bye guys. Bye.
Ada mo na dito dito una yung mga kurap ko ano oh, sa Pinas. Mura Christmas tree. Yun oh.
Asa?
Na. Yun oh. Pero wala pang decoration. Doon sa kabila.
Ah, oo. Ready na siya for Christmas.
Oh.
No.
No, nindot dito oh.
May mga pine tree. Pine tree na ready for Christmas.
Oh, tinuod jud siya.
Tinuod siya nga pine tree.
Oh.
Tara oh. Di ba?
Uy, tinuod, tinuod jud siya.
Tinuod gani buhi ba?
Oo.
Oh, di ba? Pasok na kami sa train. Uwi na ang mga lakwatsera.
Lakotsera.
Lakwatsera in Moscow. Uwi na. Bye! Grabe yung mga tao guys. Basta may mga ano dito, maraming tao. Oh, mga kalabasa. Sa Pilipinas, binibenta ang kalabasa dito, dinidisplay.